Financial freedom po ang hatid ng Jinga Juice sa mga baon sa utang at nais magbago ng buhay.
Yon, three easy steps lamang po ang kailangan natin gawin dyan. Umattend ng Business Orientation Seminar. Pangalawa, mag-invest. At pangatlo, magnegosyo sigurado. Swak na swak na ang pag-asenso.
Sa Jinga Juice, lahat good news! Bukod kasi sa taglay nito ang dalawang superfoods na wheatgrass at guyabano na mabisang proteksyon laban sa anumang karamdaman tulad ng cancer, nagbibigay din ito ng magandang kabuhayan sa lahat.
It's Jinga time po ulit. Nakakatawa kasi lumalaki ng lumalaki ang Jinga Juice. Kaya doon sa mga taong nahirapan sa buhay at hindi sapat ang kinikita, hindi pa po huli ang lahat. Dito po sa Jinga Juice, pwedeng magbago ang inyong buhay. Ang maganda po sa maliit na puhunan, malaki po ang kitaan. Hindi nyo na po kailangan maghintay pa ng twenty o thirty years para makuha ang inyong mga pangarap. Proven business opportunity ang Jinga Juice dahil isang taon pa lang kami, napakarami ng mga taong yumaman.
Isa si Roy Gonzalez sa mga nag-business ng Jinga Juice. Iniwan niya ang trabaho sa kooperatiba sa Batangas kapalit ang magandang buhay.
Doon po dati sa kinikita ko nung ako yung empleyado ng kooperatiba, times forty po ngayon ang kinikita ko. So nakakatuwang isipin na unti-unti ko na pong nakukuha yung mga pangarap ko dito. Nakabili po ako ng kotse, yung uh, Honda Civic po na brand new.
Sampung taon sa police service si Rex Endaya bilang P N P SOCO Forensic Photographer. At ang delikadong trabaho at tadtad na loans ang nagpaisip sa kanya para subukan ang Jinga Juice business. Dito nakita niya ang financial freedom. Siya din ang sumagot sa napakalaking hospital bill ng amang nagkasakit.
Nung nakita ko tong Jinga Juice, dun, three hundred sixty degrees ang buhay ko agad na bago. Nag-decide na ako na iwan na yung police service. Ang sekreto lang din naman dito, sipag, tsaka, tiyaga, tsaka diskarte lang din. Tapos yun nga, maniwala at saka magtiwala. Sabihin natin isang buwan, dalawang taon, tatlong taon ko nang kikitain sa trabaho ko dati. Dito, nagkaroon ako ng ipon. Pangalawa, nakabili ako dito ng two thousand thirteen brand new Toyota Fortuner. Good news pa doon, nakakatulong ako ng lalo ngayon sa magulang ko, sa pamilya ko.
Isinara naman ni Jay Feliciano ang kanyang apat na swak na kabuhayan, kasama dito ang security agency business na nagbibigay sa kanya ng puro stress at reklamo. Maraming magandang nangyari sa kanyang buhay nang gawin niyang business ang Jinga Juice.
Kung ano ka bukas, resulta yan ang gagawin mong desisyon ngayon. And this business is better. Why? Wala kang stress, walang sakit ng ulo, walang overhead. Maganda ho, gagamitin mo lang yung product. Maganda na sa kalusugan mo, pwede ka pang yumaman. Ngayon po, no, I just bought my Toyota F J Cruiser. Kulang-kulang apat na milyon ho yun sa loob ng tatlong buwan. Na-acquire ko po sa ganitong klaseng negosyo na hindi ko po nagawa doon sa previous business ko.
Wala ka nang hahanapin pa sa Jinga Juice dahil bukod sa maganda ang produkto sa kalusugan at malaking tulong sa kabuhayan, abay pati kinabukasan din ang bawat dealers, pinag-iisipan na rin ng kumpanya sa bago nitong proyektong Jinga Tower.
Ito po yung tinatawag po nating Jinga Tower. It is a proud innovation of uh, Jinga Juice Incorporated and Innovaland Realty. No? It will be a leisure and resident spa located in Tagaytay City. We did this project para po sa uh, kinabukasan at kabuhayan po ng ating mga exclusively for Jinga dealers. But everybody po is welcome. O F Ws, retirees po, makakasigurado po kayo pag Jinga Juice po, hindi lang po pangkabuhayan, pangkinabukasan pa po.
Kahit sino, welcome sa Jinga. Ang pag-asenso nagsisimula hindi bukas, kundi ngayon na.
Kaya kung kayo po ay leader ng isang kooperatiba, N G O, L G U, barangay, munisipyo, lalo sa mga O F W, estudyante, at leader ng anumang org- organization. Naku, ito ng pagkakataon na makatulong kayo at kikita kayo. Dito sa Jinga Juice, isa ako sa mga alalay sa inyo para matupad ang mga pangarap nyo na magbago ang buhay. So iniimbitahan ko ho kayo lahat na makatino sa mga seminar dito sa amin. Monday to Saturday, meron ho tayong orientation ng two thirty ng hapon at seven thirty ho ng gabi. Pag Sunday naman po, alas tres ho ng hapon. Dito po sa Tycoon Building, Ortigas Center, Pasig City. Iniimbitahan ko rin ho kayo no, sa first anniversary ho namin. Ito po ay gagawin sa may Mall of Asia sa S M X Convention. So mas marami ho kayong maisama, mas maganda ho. Kung gusto niyo hong magbago ang buhay ninyo, huwag na hong magpatumpik-tumpik. It's Jinga time na.